Magiging senator daw, guarantee. <laughs> Good news! Good news daw. Anyway, ah, uh, bigyan ng, ng jacket yan. Okay. Sabi ng mga tao, ah, uh, Tylenol lang ibigay nyo sa amin, hindi jacket. <laughs> Actually, ang may kasalanan nito ay yung ano ito eh, ang ito nakadiscover nito, may utang na loob si Willie Revillame dito kay Jaworski at saka kay Freddie Webb. Yan ang mga yan ang nag-expose kung ano ang uh, na hindi advanced citizen ang mga Pilipino. Talaga yung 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 ano nila, yung yung utak nila ay ganoon lang talaga. Sila ang naging sukatan, yun. So, nakakalungkot man, okay? At saka ano eh, ang, uh, ang masama dito, ang dating nito sa mga tao ay ginagawang gago ang mga tao. Okay? So, uh, lahat sila, lahat sila, ang kanilang ano, ang kanilang statement ay gusto daw iahon ang mga Pilipino sa kahirapan. Akala nila sila ang sagot dun eh. Uh, lahat naman ng kumandidato Kenkoy na naging senador, ay yun ang kinakampanya. Yung iaahon daw ang tao sa kahirapan, ay lalong napapabaon ng mga tao dahil sa kanila. So, at saka yung, uh, yung ipinamimigay naman niya dito sa, ano ba yun, sa Wheel of Fortune na ganyan, ay yun naman sa kumpanya. At sa katunayan niya, yung mga binigyan niyang tao ay mahirap pa rin niya, o siya ay patuloy na yumayaman. Okay? So, anyway, he do it for self. Hindi para ho sa tao, kaya kumakandidato. Dahil kung nung unang panahon, nung unang araw ay, ano niya, tingin niya sa mga tao, di ba, yung mga, may mga issues siya dati na, yung may mga kapansanan, may mga disability ay tinatawanan niya. Pero he make money on that. Dahil ano, tinatawanan niya yung mga kapintasan ng mga tao. Ngayon naman ay itong katangahan at kamangmangan ng mga tao. Dahil yun naman nasa survey eh, na ano eh, na di ba binoboto kita yun naman ang, may resibo naman, na gano'n ang, hindi naman natin nilalahat. Kaya lang, siyempre, ang majority ay gano'n. So, parang nilala, ilalahatin na natin, ninety percent eh, na guarantee na mananalo talaga yung mga sikat. So, ay nako. <laughs> Kawawa si Juan! Oh, si Phillip Salvador. Okay, ano yan ah? Parang si Willie, nagko-compete daw si Willie Revillame at saka si Phillip Salvador kung sino magiging uh, Robin Padilla two point zero. <laughs> Ay, ay, kaya si Isko Moreno hindi na nag-senator dahil uh, nahihiya siya kahit siya number four sa survey. Dahil ano nga naman eh, ang sabi niya, marami daw artista, pero hindi niya sinabi marami ng kengkoy. At marami mga kengkoy na naghahangad pa. Bakit naman ano, ano uh, uh, Hindi nila gayahin si Dolphy. Maganda yung quote ni Dolphy na papaano daw kasi manalo, di malaking problema yun. Yun daw kinatatakutan niya, sabi ni Dolphy. Ang tanging kinatatakutan ko lang, papaano ko kayo manalo? <laughs> Ano gagawin ko diyan? Itong mga, itong mga to ay hindi natatakot saka hindi nahihiya. So, uh, I don't know. Uh, and ang problema dito, halimbawa tayo, napoprostrate tayong ganito. Marami magagalit sa atin dahil yung pagka yung parang inaapi mo yung tao, nagsasalita ka ng ganyan, nagsasabi ka lang naman ng totoo. Oo. Na ano, you, you just trying to be honest. Sasabihin ni inaapi, yung ma-, madidihado yung isang tao, yun lalo iboboto nila. So, the more na siniraan mo ang isang tao, uh, pag hindi advanced citizen, ang akala nila ay siniraan na. Pero sa totoo, ang ano noon, sa mga tao na, there's, there's, there's nothing wrong na i-exercise mo ang iyong yung freedom of speech at saka yung, uh, yung opinionated ka. Walang masama dun eh. At uh, dapat pasalamatan natin yun at uh, you know, ina-extend nila information sa mga tao. Pero ang pagka hindi nag-aral ang mga tao ay talagang uh, ano na, dun lang sa mga sikat. Okay? Parang ganito yun eh. Ang sabi nila, pagka daw yung matatalinong tao ay criticize mo, ang sasabihin sa iyo ay thank you, di ba? Oo. Yung mga matatalinong tao. Pero subukan mo i-criti-, i-criticize yung mga makikitid ng utak at lalabanan kang pabalik. <laughs> Oo, di ba? Pagka ako kinritix ng tao, halimbawa ha, okay, check this out. Okay, pag kinritix ka ng tao, at uh, ang magandang response doon, thank you for correcting me. Okay, be humble na gano'n. Ma- mapapagkamala ka pang matalinong tao, di ba? <laughs> Pero nakita niyo naman yung mga hindi nag-aaral na tao, laging fight na fight. Pagka yung meron kang uh, ano, uh, inex-, kin-, yung ano mo lang, kinwestiyon mo lamang, ay ano ka, yung lalabanan ka, pabalik in a one way or another, by hook or by crook, you know. Uh, ganun ang mga hindi nag-aral. Talagang ano, at saka ma-, mapapride pa, kahit na mali, akala pa nila matalino sila dahil na nai-reverse nila. So, ganun lang po yun ang ano, ang isang ano yun, isang opinion naman yung sasabi ko ito. Anyway, ay uh, malaki ang laban nitong si uh, Willie Revillame. Dahil ano eh, dahil kilala na siya, okay? Ang alam lang sa kanya ay matulungin. So, yun lang naglalaro sa mga Pilipino, matutulungin ito. Pero other than that, kita naman nila kung gaano yumaman si Willie Revillame. Okay? So, uh, pero ano rin, nag-, ano, in fairness naman kay Willie, nagtatrabaho naman yung tao at ano, okay? Doon sa ganung bagay. Pero, in fairness naman sa ano, sa mga tao, uh, wag mo naman i-take advantage ang kabang mga ng mga tao. Hindi ikaw ang kasagutan ng problema ng mga tao. Anyway, um, si Willie Revillame, alam naman niya ang kahinaan ng mga tao at mapapagsamantalahan niya yon, okay? Ang taong gutom, taong mangmang ay madaling paniwalain. Eh, ngayon nga, ang labanan is social media. Lamang siya dahil kilala na siyang tao. Di ba? Ang problema dito, uh, ano bang uh, trabaho ng senador? Okay? Uh, maganda sana, dahil check and balance yan eh. Gagawa ka ng batas. Eh, wala ka naman noon. Ang alam mo lang, imamigay ng, ng, ano, ng jacket. <laughs> Bakit hindi mo ibigay yung nakatulong ka na kung ibinigay mo sa iba ang trabahong iyon, yung mismo makakapagtrabaho sa bagay na iyon. Bakit, eh, yun nga eh, napaka-selfish na mga tao ito, eh, sila Phillip Salvador, at uh, they don't care kung nagiging kengkoy na ang Senado, dadagdag pa siya. So, eh, eh, uh, hindi natin alam kung uh, spekulasyon na baka daw kasakiman yun, kasakiman na yun. Okay? Uh, effective naman siya doon sa ginagawa niya. Yumaman naman siya. At may napapasaya naman tao siya. May napapasaya siyang tao. Ano pa bang kulang? Eh di kasupangan, di ba? Kasupangan yun. It's not gonna make sense yung ginagawa niyang ito. Oh, pahirap sa mundo. Oh, kita mo, namimigay siya ng t-shirt. Ang gusto ng mga tao, ta- Tylenol lang ibigay mo sa amin. <laughs> eh, eh, talagang ano. Tapos ang mga ano dito kay Willie, nas, nasubaybayan ko to eh. Pa-hard to get pa nung ano, uh, ayaw kong uh, pumunta diyan dahil uh, maki, ayoko, ayoko nakikita sila nag-aawayan. Ganun, ganun. Tapos ginawa din naman niya. It's not gonna make sense. Eh, very contradicted yung mga sinasabi niya. Okay? Eh, pero si may, may personality na buntangero siya, may mga issue siya na napapaaway lagi sa staff, napapademanda, tapos magsasalita siya ng uh, ayaw doon niya nakikita yung mga pag-aaway-away sa Senado. Look, look man, kaya nga nakipag-away sa abogado, sa ano, pinapakita sa tao na they care, ine-exercise nila. Pero kung ikaw naman eh, gagaya kay Lito Lapid na magbibilang laan ng mga butiki doon, hindi nagsasalita, sumusweldo. So, yun ang gusto, hindi yun eh, ang gusto ng, hindi makakatulong yun sa mga kababayan natin. Okay. Willie, nanawagan kami na pag ikaw ay pumunta diyan sa ano, sa iyong show, huwag ka na mamigay ng jacket, mamigay ka ng Tylenol. <laughs> Sa mga tao. Okay? So, yun. Si Willie Revillame ay for senator. Samahan po, <laughs> sama, samahan po natin ang kanyang kalokohan. So, paano, ano maganda kampanya doon? Kay, hindi ko talaga ano eh, hanggang ngayon eh, nakaka-stress talaga eh. So, another Kengkoy sa Senato. <laughs> Sa Senado. Ano kayo magandang ilagay doon sa ano kay ano? Willie. Nagbibigay ng Tylenol. <laughs> Nagbibigay ng Tylenol. Hmm. Anyway, ay nako, mga, mga Pilipino, masaya to na naman to eh. Ah, ah, ito talaga, ano, ah, pag ito inilapitan, yung mga ganitong klaseng tao, pag ito inilapitan ng mga big time na kumpanya, wala ka na, magiging aso ka na lang. Dahil wala ka namang alam sa kun eh, sa batas eh, na ano eh. So, normally, yung mga ganito daw, mag-O J T pa yan, mag-O J T, papasok, gano'n. O, kukuha ng mga advisor na mga galing daw, ng mga abogado, eh bakit hindi na lang yun ang bigyan ng pagkakataon? At yung mga yun, ang mga, yung mga yun ay nangangarap sa ganitong bagay, ibigay mo yung pangarap nila, okay? Um, ang dami talagang budol-budol eh. Ito budol-budol na naman eh. Talagang ang mga tao eh kawawa. Oo. So, magbablog na ulit tayo. Babalik tayo sa pagbablog. Araw-arawin natin pagbablog dito. Kaya lang, ang problema, the more na ikaw eh nagagalit sa mga ganito, ang isipan ng mga tao ay kinakaawawa mo. <laughs> At inaapi, okay? Parang si ano, si Sara Duterte, oo. I, ang ano niya ay palalabasin na siya inaapi. Yun, okay. Ay, yun yung hilig ng mga Pilipino. Yung mga style na ginugulpi mo sa, pa, sa una, sa huli, sila naman ang mangugulpi. O, kita mo yung mga pelikula na mayaman, umibig sa mahirap, yung, yung mga pa-hard to get, ganyan. So, yun ang kultura natin eh. Anyway, ay susundan natin si Kuya Willie. At um, ano to eh, hindi maaari hindi to, magkakalat to, magkakalat to. Maniwala kayo. <laughs> Oo, oh, ay, akala ko ba may sakit sa puso to eh. Tapos hindi pagka yung uh, naano siya sa media, pinasok siya, ay mag-iiyak ito. <laughs> Mag-iiyak na naman to. Oh, at inaapi daw siya. Oh, ay sino naman pumasok diyan? Ayaw ka na nga na, na ano dyan. Eh, pero pag nakita mo talaga yung mga tao, talagang maaawa ka. Ma-, um, maawa ka, may inis. Talagang ano siya, akala ng mga tao, dahil hindi nga nakapag-aral, ay si Willie daw ang kasagutan <laughs> sa kahirapan. <laughs> Sarap na ng buhay niya, tsaka nakakapagpatawa siya, marami siya napapasaya. At tao nga naman, eh, walang ano, walang kasiyahan sa buhay. Anyway, a happy man is a contented man. Very challenging yan, okay? Kasi very tempting yan, okay, na yung pera ay talagang tukso yan, ano. Mm. Ah, pero hindi mo, ang sa totoo niya, walang pera nagkasya, laging kulang yan. Hindi mo madadala sa langit yan, okay? Ako kung gugustuhin kong, alam ko na hindi na ako yayaman dahil uh, hindi na ako tatrabaho. <laughs> Pero happy na ako sa on what I have. Huwag lang mawala tong meron ako, huwag lang magkasakit. Kahit na magka-problema, basta yung, yung problema yung kaya mong lampasan, okay na ho sa akin. <laughs> Yung, ang sarap ng pangkaraniwang tao lang, okay? Uh, hindi ako mahilig mag-Facebook, gawa ng ayoko na imbitahin yung mga tao sa, sa mga personal ko, sa problema ko. Yung iba, ginagawang ano, mga ang Facebook eh, pati yung mga problema niya eh, nahingi siya ng opinion sa Facebook, hindi ho tayo, dito lang ako sa, sa YouTube. Dahil ang uh, mission ko ay uh, uh, buksan ang isipan ng mga tao sa, sa ano, sa aking uh, munting paraan, okay? So anyway, uh, <laughs> uh, hanggang dito muna tayo, okay? At uh, hahanap tayo ng uh, magandang subject, okay? And I'll see you with my next vlog. Alright? For now, peace out.